Bisitahin natin ang lungsod ng Maynila. Ang Maynila ang kabisera o kapital na lungsod ng Pilipinas. Sinasabing ang pangalan ng Maynila ay hango sa mga salitang may o mayroon at nila, isang uri ng halaman na tumutubo sa tabing ilog na ginagamit sa paggawa ng sabon para sa pangangalakal. Puntahan natin ang mga makasaysayang lugar sa Maynila. Ito ang Manila Cathedral. Ito ay ginawa noong panahon sa mga Kastila at nasisibling prime basilika sa Pilipinas at isa sa mga paboritong pinagdadausan ng kasal dahil sa ganda ng labas at loob ng simbahan. Ang Palacio del Gobernador ang bahay pamahalaan ng Gobernador General bago pinatayo ang Palasyo ng Malacañang. Magpunta naman tayo sa Fort Santiago kung saan ipinakulong si Doktor Jose Rizal bago siya dinala sa Bagong Bayan. Ito rin ang lugar na naging kuta ng mga Espanyol at kung saan nakatago ang kanilang mga armas. Ang San Agustin Church ang pinakamatandang simbahan sa Pilipinas at itinuturing na World Heritage Site ng UNESCO. Madami pang mga sinaunang gusali ang makikita sa loob ng Intramuros. Madaming mga lugar ang maaaring pasyalan sa Manila. Ang pinakakilalang puntahan dito ay ang Luneta Park, kung saan nakatayo ang bantayog ni Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Makikita rin sa loob ng parke ang lugar kung saan mismo binaril si Jose Rizal. Dumayo naman tayo sa Binondo at kumain sa pinakamatandang restaurant sa Pilipinas. Madami ring tindahan ng mga ginto sa Binondo, Manila. Ang Maynila ang sentro ng kalakalan at komersyo. Salamat sa pagsama sa akin sa pagtuklas sa Maynila. Hanggang sa muli, paalam!